Tignan natin kung bagay sa'yo yung damit.
Pambata yan, pambata yan.
Di ba maganda na, maganda sa kanya, no? Oh. <laughs> Ah, di ba? Gandang-ganda sa iyo yung mga tao eh. Oh. Oh, tingnan mo, oh, hindi mo kaharap, oh. Ganda kasi niya. <laughs>
Ano yun?
Basta video mo lang ako. Hindi.
Bagay, bahala.
<laughs> Huwag ka ano, ako naman ang kampiyan mo ngayon.
Oh, sige, sige.
Lagi na lang kayo ang nag-ano eh.
Ano nga? Ano nga?
<laughs> It's time to revenge. <laughs>
It's time for you to shine.
Meron kasing anong tawag doon, bilihan doon sa may plaza.
Ano yung tiyangge?
O mga tiyanggian.
Oh, tapos?
Aayain ko anak mo ron.
Oh, di, anong revenge doon?
Doon natutulog yung anak mo sa itaas.
Oo. Siyempre, anong oras na eh, gabi na eh.
Hindi.
Ano?
Lalagyan ko nito. <laughs> Lalagyan ko ng makeup. Pero aayain ko agad siya. Aayain ko agad siya.
Ayain mo siya.
<laughs> Oo. Hindi ba magme-makeup makeup pa yon? Hindi, aayain ko agad. Sabi ko, pag hindi, pagka hindi ka agad po, hindi kita ililibre ron.
Ah, lilibre mo siya kunwari.
Oo, mabilisan lang, mabilisan lang. Dapat nga kasama ko, be.
Hindi na kaya. Huwag na ako kasama.
Sino mag-aano?
Ayan, may kaibigan yun. Nakasama niya sa kwarto.
Kasabwat yun eh.
Hindi siya lang tagakuha. Hindi yung kasabwat. Kakasabwatin mo rin. Dali na.
Magsusumbong yun.
Hindi yung magsusumbong. Siya ang pakuhalin mo ng video sa labas. Para hindi, para walang time.
Dapat ikaw na lang eh.
Dali na. Dali na.
Sige, sige, sige.
Oh, lagyan mo na yun.
Natutulog eh.
Lagyan mo na. Dagdagan mo yan. Ang unti naman yung nasa kamay mo. Dagdagan.
Nag-iisip na ako kung makeup pa ako sa kawali eh.
Hindi, okay na yan.
Wala naman ako. Pwede na to.
Okay na yan para kitang-kita. Wala tayong kawaling sunog na sunog eh. Dali na, bilisan mo na.
Baka sampalin. Baka mamaya maano sa akin to si, ano, Eyo. Magtatampo ng gusto sa akin yan.
Hindi.
<laughs> Sa labas ko na siya yayari.
Tapos,
<laughs>
dali na, bilisan mo na.
Sabi ko, yari ako dito pagka nagkataon kay Eyo. Hindi ako papansinin ng ilang araw niyan.
Dali na, bilisan mo na.
<laughs> Nai-imagine ko na. Sige, ahanin ko lang. Kabahay ko yung, ano, yung kaibigan. Tahan ko na. Huwag ka maingay ah. Ikaw magbibideo sa amin mamaya sa labas ah. Tulog lang yan. Huwag ka maingay.
Uy, ano tutulog? Tara, punta tayo doon sa ano, sa Tianggian. Punta tayo sa Tianggian.
Anong gagawin doon?
Mamimili, ayaw mo. Lilibre kita. Sige na. Tara, tara.
Tulog ako.
Huwag ka na mag-makeup. Tara, tara. Si mami mo ano na eh.
Mag-aayos pa ako.
Hindi na.
Tara na yun, may salamin ako.
Sige na, baka magising.
Magsasalamin ako saglit.
Huwag na. Si mami mo, baka nga ma...
Ang tsinelas ko!
Sasama ka ba, mi? Ha?
Hindi ako sasama. Kasi may gagawin pa ako eh.
Ba't nagbibideo ka?
Ha? Bibidyo ako kasi ano, gagawin, i-edit ko to, kulang yung ano ko kanina eh.
Ah, uy, edit lang pala eh.
Dadagdag ko.
Ah, sige, magkukuha na lang kami ron.
Mag-smile muna kayo, mag-smile. Kasi yun yung video, eh, kuhaan ko kayo.
Ah, kukuha na lang kami ron.
One, smile, one.
Hindi, be. Wala kang pang ano mamaya, di ba? Pang stream ads mamaya.
Hindi.
May pang stream ads ka na ba?
Wala, mamaya na yung picture lang.
Eh, hindi, gagawa na lang kami ron sa labas.
Hindi, picture lang muna, picture lang.
Hindi, gagawa na nga lang kami sa labas.
Oo nga, gagawa kayo sa labas. Picture muna kasi yung fans ni Iyo nagsabi sa akin na pinahit picture lang daw yung dalawa. Okay.
Picture, madilim eh. Diyan na lang, diyan na lang.
Okay lang yan, maliwanag, maliwanag.
Oh.
One, two, smile. Yun. Oh, ibit-bitin mo to ha.
Mm. Gagawa na lang kami, ikaw na lang mag-video sa amin, ha?
Ikaw na mag-video, ikaw na lang mag-video.
Ha?
Sige ba, tita?
Yun guys, ha? Pagsha-shopping ko si Eyo. Biglaan lang. O, di ba? Ang sarap ng gising. Tapos shopping agad.
Shopping ng pagkain doon.
<laughs> Aba, ayaw mo ba? O, di ba?
May mga damit din doon, di bilan mo ako.
Oo. Bibilin ko yung mga gusto mo. Basta't kaya ng budget, ha? Buti nga, ano pa kita ngayon, eh.
Totoo yan, ah.
Ito nga, kasama nga kasi sa ano yan, gagawa tayo ng content doon. Sabi ni mami mo, walang pang stream ads. Ha? Kuwari magsha-shopping-shopping lang tayo.
Ano kunwari, totoo.
O yun, sige, bibigyan kita kahit may ilang-ilan lang, ha?
Ginising mo ako eh.
Oo.
Tara na.
Oo. Ay, sandali. Eyo, anong gusto mong, ano, bilhin?
Oo. Pagkain, basta may tapos pakikitan ko.
Pagkain. Pagkain na naman.
Hindi mawala yung mga
Sa damit? Buti, pasalamat ka, binigyan tayo ni mami mo pambili. Salamat ka. Ha? Ang malay ko. Gagandahan sa'yo. Ah, di ka na nasanay eh.
Gagandahan sila sa akin, kakagising ko nga lang, di nga ako nag-ayos. Doon yun sa may loob, kanina dumaan kami dito.
Ha? Sa loob, pwede mo ipasok to doon?
Doon yung may tali doon, oh.
Ha? Pwede ipasok to doon?
Yung yema, yun yung yema.
Ha? Yema? Saan? Anong gusto mo? 10 piso isa. Magkano isang balot? Ano pa ba gusto mo?
Doon yung may tali-tali. Asa may tali-tali dito? Doon, Ben. Meron doon.
Hmm? Ano, gusto mo? Ito na.
Ay,
Magkano isang balot? Siyempre. Yung ito, dito. Hindi, kunin mo na. Ano? 230? Gusto mo yan? Mga sige, isang box. Sige. Mga isang box.
isang box.
Gusto mo yan?
Oo nga.
Ay, tuwan-tuwa ka.
Ito. Wow.
Tingnan ko sa video. Ayan, oh.
Yay.
Eh, tuwan-tuwa, oh. <laughs> Tuwan-tuwa ka. Naka-isang box ka.
Tapos doon yung may damit doon.
Damit, nagtuturo pa talaga. Isang box na nga binili sa'yo eh.
Sabi mo, bibilan mo ko.
<laughs> Ayos ah. Sige, sige, no problem.
Aray!
Eh, susukli pa.
Ay, may sukli pa ba?
Kinukuha ko piso kuli eh. Sige dito.
Ito, di ayaw mo pa.
Bumili na nga tayo isang balot nun eh. Abusado. <laughs>
Gising-gising mo ko.
Ayan. 230 to ah. Maganda naman, di ba? Ha?
Ano nangyari?
Sabi ko, hindi, bagong gising lang. <laughs> Tara.
Ano nangyari?
<laughs> Hindi, wala. Parang sira, anong nangyari?
Ano nangyari kasi?
Wala. Ako, nag-ano lang eh.
<laughs>
Ano ba gusto mo pa?
Lang. Ano to? Ano to?
Naku, candy na naman. Magagalit na kami, puro candy.
Pangata-ngata lang to eh. Pwede yan. Isa lang.
Ha?
Isa lang. Ang ganda oh. Colorful.
Maganda lang ang ano niyan.
Dali na. Isa lang eh.
Huwag yan.
Sige, damit na lang.
Ah, damit, <laughs> damit, damit, damit. <laughs> Okay, tara, tara, dito, sa dami tayo. Di muna. Ay, ba't ano ka ng ano sa ilong? Putang pa ilong mo. Ay, oh, boss. <laughs>
Uy, kilala tayo.
Oo, di ba? Nakatingin sa'yo kasi kilala ka.
Ayun ang mga damit ko, ayun.
No. Ay, talaga gusto-gusto niya yung ano, no?
Maganda ata.
Okay, tanong mo si ate ko. Okay, mamili ka na.
Wait lang, hanap. Tingin muna ako. Hawakan mo to.
Buntik pa tayo mahuli kanina.
Uy, ano nangyari daw sa face ko?
Ha?
Nangyari daw sa face ko?
Bagong gising lang po, bagong gising lang.
Ah, familiar.
Ay, boss! Shout out, shout out! <laughs> Oh, ayan. Ito si Ayo.
Ito di, oh, maganda.
Pa-picture daw, pa-picture. Sige, sige.
Pwede dalawa.
Ano?
Pwede pa
Sige.
Sama natin siya.
Oh.
150 lang naman dalawa eh.
Halika dito.
Oh, ano? Sige na. Oh, pipicture daw, ano?
Oh, ito cellphone ko, cellphone ko.
Picture.
Oh.
Oh, pipicture, picture. Liga, liga yung.
Siya na lang oh, si Yati, si para ano.
Oh, harap na, yung. Oh, dito lang ho kami, dito lang. Ayan, ayan.
Ayoko na.
Bawal ko tignan.
Okay, okay na. Sa kanila cellphone, yung akala ko titignan mo pa. Huwag mo na tignan. Oh, <laughs> sige, magkano?
Wala ka bang ano?
Tignan natin.
Wala ka bang tiwala sa akin eh?
Ano ba, Nay? <laughs> Oh, picture daw sa'yo si nanay yung. Oh, picture daw si nanay sa'yo yung.
Bilis na eh.
<laughs> Ayan, picture. Sige, picture lang, picture. Ayan, picture daw si nanay. Oh, ayan. <laughs> Oh, yan. Okay na. Sa wakas. Sa wakas naman. Sa wakas naman.
Yung 180 dalawa.
Tagal, grabe. Wala, ganyan na lang <laughs> talaga yun. Di ba si ate, oh. Ate, maganda sa kanya, no, tete, oh. No, maganda, no? No. <laughs>
Ang tagal talaga.
Bakit ba? Ayan, nagaganda nga si ate, oh. Oh, harap muna, harap muna. Tignan natin kung bagay sa'yo yung damit.
Pambata yan, pambata yan.
Di ba mga ano, maganda na, maganda sa kanya, no? Oh. <laughs> Ah, di ba? Gandang-ganda sa iyo yung mga tao eh. Oh. Oh, tingnan mo, oh, hindi makaharap, oh. Ganda kasi niya. <laughs>
No. Siya wala akong natanda ko na siya.
Tagal. Oh, tamo. Oh, tingnan mo, dahil nagaganda sa iyo yung, oh. No, may video kayo. <laughs> Si Kuya, oh. <laughs>
Sir, dito naman, sir. Batang pasaway.
Pasaway talaga, no? Okay na daw, te.
Nag-iisa lang yan.
Ha?
Nag-iisa lang.
Oo, nag-iisa lang yan. <laughs> Ano? Nag-iisa. Saan na tayo?
Uwi na. Sa pang-ipit yung tali.
Ah, pang-ipit daw. <laughs> May pang-ipit kayo ng wala kayong pang-ipit eh. Oo eh. Ay, picture tayo, picture. Picture na tayo yung. Ayan, <laughs> ang ganda niya, no? <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Ito din, nakulo, mamaya.
Okay.
Wala ka tingin.
<laughs> Dito na tayo titingin. <laughs>
1, 2, 3.
Okay, sige.
Eh, ano naman kay Madam?
Oh, nanay.
Cameraman.
<laughs> Camera mga ngayon, ninawa mo ko eh. <laughs> Okay, sige, sige, nay. An?
Ay, saya ka pa.
<laughs>
Sige pa.
Okay na?
Wala kami isip eh.
Oo nga. Sige, sige po, sige po.
Sige pa.
Thank you, thank you. <laughs>
Doon may tali doon.
Di ba?
May tali doon. Meron ka maganda.
Saan na yung tali?
Doon, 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 doon.
Saan pa ba, meron ba ng tali, ano?
Doon.
Ah, ayan, ayan. Sige, susunod kami, susunod kami.
Maganda tali doon eh.
Okay, hanapin natin yung tali dyan.
Uy, di ang bigat ng kamay mo.
Ayan na nga. Oh. Saan ang tali? Sino yung tao? Titigilan.
Okay naman magsama ni ano eh. Ah, gastos, magastos yan eh. Kaya mo siya mamili. O, ito. Ha? Oh. Asan dyan? Asan dyan? Sino yung tali? Akala ko ba tali?
Doon, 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 doon.
Saan ba? Dali, dali lang. Oh.
Tao.
Eh, oh. Pili ka lang.
Parang nandito.
Ay, nakakatamad sumunod sa'yo.
Meron nga, meron nga.
Ah, saan ba banda? Saan ba yung? Yung? Saan ba? Doon. Ang layo.
Ha?
Ah, maganda ka daw. Di ba na yung maganda siya na yun, ah.
Ba't tawa ka kasi?
Hindi, maganda ka nga eh.
Hindi yun.
Maganda ba sa kanya? Ha? Tignan mo, Brad. Maganda siya, no? Maganda ba sa kanya? Ha? <laughs> Wala, nagaganda sa'yo yung. Ang lakas ng mo ngayon, ha?
Wala. Pera ba?
Hindi, oh.
Pera.
Kala mo lang yun.
Hindi, binayaran mo na.
Hindi pa.
Bayaran mo na.
<laughs> Babayaran ko na ba? <laughs> Wait lang. <laughs> Yari tayo dyan.
Hindi na niyo ako.
Tara, tara, tara. Hindi mo buyan na. Wala.
Dali!
Wala.
O, tingin na nga! Wala yan. Ala ay!
Wala nga. Wala. Wala.
Uwi na tayo.
Okay lang. Okay lang yan.
Uwi na tayo.
Ayaw na. Ayaw na. Next time, next time.
Alam niya?
Wala.
Ha?
Wala. Tara, bibilang pa kita.
Hindi na. Ayoko na.
Bibilang pa kita.
Ayoko na.
Sa baba, gusto niya, ano ba gusto mo?
Hindi na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ayun o. Bumili pa.
Ay. Ano ba? Ano ba?
Enjoy na enjoy pa naman ako doon!
<laughs> Bakit ba?
Sabi mo kaya pala ayaw mo ko pag-ayusin sa bahay. Hala! Wala ko kayo dito!
Bakit ba? Ano ba problema?
Tanggalin ko ito, tapos bili ulit tayo.
<laughs> Ang tagal mo na ganyan kanina pa.
Kaya nga, tingin sila ng tingin sa akin, tawa ng tawa. Sabi niyo, nagagandahan.
May nagpa-picture pa kanina.
Ayaw matanggal!
Ano? Okay ba? Okay ba? Okay ba, Revenge? Ah? Ah?
Okay lang, at least naubos ko pera niyo.
Oh. Oh. <laughs> Oh, at least nabilang ka namin, di ba? No?
Drawingan niyo ulit ako, tara bili tayo.
<laughs> Ayoko, binura mo na eh.
Hindi, bukas drawingan niyo.
Binura mo na, wala na, wala na.
Kahit drawingan niyo ako ng tayo dito, tapos bili tayo.
Hindi na. <laughs> No?
Ano sa bukas?
Bibilang ko pa sana siya ngayon eh, kasi eh, wala eh. Wala eh, naano niya na.
Mami! Aray ko. Mami!
Ako, ngayon lang naman.
Nasabot ka pala! Kahit na kayo makakampi kita!
Kakampi kita. Ngayon lang, ngayon lang.
Ay!
<laughs>
Di ba ako tulad ng
Mami, bukas drawingan niyo ulit ako ng tayo, tapos bili tayo.
Ito ba yung kapalit, be?
Yan ang kapalit, be.
May kapalit pala na, eh.
Ubos, ubos ang pera, be.
Araw-araw. Araw-araw na lang ako mag-drawing dito.
Oh? Tinuo, 1,000 mo na po. <laughs>
Ay, mami, para, alam mo mag-alala.
Natuwa naman siya, natuwa naman siya.
May
Ano
Kaso
binili ako para sa'yo.
ka?
nung nabisto kami, alam mo bakit?
Oo.
Yung lalaki, nagsabi, ano yung nauling sa mukha mo?
Ano sabi?
<laughs> Patay ka, bata ka.
May gift ako sa'yo.
Nabisto.
Ano yun?
Pasalamat ka, nabisto. Kundi, ubos to. <laughs>
Mami,
Yung kaibigan niya. Ang kulit eh.
ito, mami, oh.
Ang dami mong
Tuwa.
Ang dami niyang pinamili.
pinagbibili, ah.
Ang bagal niya pa mamili.
<laughs> Tingnan mo nangyari. Tapos yung nabisto na, ayaw na mamili.
Eh, saka iba-iba ito, eh.
Ayaw na mamili. Ang ginawa niya, binura niya. Tapos dito, bili ulit tayo. Hindi na, ayaw na. <laughs>
Ang dami ko, mi, oh.
Okay, bawi-bawi rin pag may tayo. Mas malala.
Bawi ako kasi naubos ko ang pera nila.
<laughs> Mas malalang bawi yun, di ba?
Ayan yung bawi na gusto ko.
Ayos na kasabwat to. Sa kanyang pera yun. <laughs>
Oh, mami, ano ka? Trader ka?